Ayan, magandang hapon mga kabayan.
はい。なんか、英語で入っちゃってるから。
Ah, ちょっと待って。
Content na yung video natin ngayon.
モードを入れま、またんですよ。
Tatlong hapon sila, ma'am, no?
リビンこれ、
うん。
Ayan, tatlong hapon.
リビンの携帯してるんだけど、その 時にその方 々はね、日本語わからないって、日 本語の設定を英語にして、で、
Dahil takot sila sa taxi kasi yung mga taxi daw sa Pilipinas, durubo.
よう、泥
入れてくれたの。で、俺昨日急いで戻ってきちゃった。
Ngayon, dahil sa takot sila sa taxi,
設 定を今、なんだっけな。
うん。
ngayon nakakuha sila ng taxi driver ngayon na hindi durubo.
こっちに持 ってる 日本のや つの、なんだっけ、あの、あれを
Tutuwa
Ayan.
飛ばしてこっち Wi-Fi を使おうとしたら、
sila.
Tatanungin natin sila pero may kasama silang interpreter natin.
英語で 出ちゃってるから、何もわかんない。なるほど。うん。
Pero ayaw, ano, hindi daw siya magpapakuha ng video sa atin.
で、今メールしてる子が、ライ ンがあったの が、今田舎に 帰っちゃって てラインがなくて、普通の電話だから、ショート
Sila ngayon ang bibigyan natin ng libre sakay, free ride. Dahil takot sila sa taxi.
あ、なるほど。
メールだから、
Ayan pa.
使えないんだ。
ここのメール英語できても翻訳 ができないんですよ、今だから Wi-Fi 使えない。
Ayan. Ayan sila, oh, tatlong hapon.
なるほど。
Ayan, si Sir, oh.
Hi. Hi.
はい。
<laughs>
はいはい、元気ですか？有料ドラ
Kamusta
Ay, ay,
イバーです。
daw?
おう。
ito, mabuti. Eh, mabuti naman, sir. Eh, sir, eh, ano, ang video ninyo, free ride sa taxi.
Tada datte.
<laughs>
Anong masasabi nyo dahil kayo ay nasa bahagi ng free ride sa taxi?
お客さん乗ってる、あげて。
Nani nani hanashite datte. Tada dakara mo. Nani hanashite.
Japanese や<laughs> 日本人です。
Yeah, Japanese. Okay.
はい。
Dahil free ride kayo ngayon sa taxi.
メタタクシーで 走ってます。
I have no I have no pay your taxi.
有料タクシーで。
Yeah, no no pay your taxi. Yan.
皆さん、グラブタクシー乗んないで、このタクシー乗ってあげてください。
<laughs> Ayan. Ano masasabi niyo, sir? Dahil ano, may interpreter tayo, no?
いや
Dahil nasa free ride kayo.
ー、い いね。
Eh, kayo magpaliwanag din, hindi nila yata nila naintindihan yung Tagalog eh.
Ne. Nani hanashite datte. Ano, Kurum, ah, taxi wa tada datte. Meter mo iranai datte. Tada datte. Nani? Arigato.
<laughs> ありがとう。
あり がとうです。
Thank you.
Thank you datte.
Salamat.
Salamat po。
<laughs> Ayan.
Salamat.
Sila ngayon ang nasa bahagi ng free ride dahil may mga takot sila sa taxi driver. Your turn.
Ay, ng meter.
Yeah. Ayaw na nila ng ano, puro kontrata daw kasi mga Pilipino taxi driver dorobo. Ngayon free ride sila ngayon sa atin.
どこ、どこ曲がるの？なんで民間ですか？どこ
Yan.
間違ったってこと？
いや、
U ターンに
Ngayon mga kabayan, ito Tagalog ako, sila Hapon. O, di ba?
Anong masasabi nila ate sa taga sa ano salitang Hapon?
Arigato datte.
Anong arigato? <laughs> Oh.
Ne, kore wa Nihongo? Korean.
Ayan.
わからない。
Shout out sa mga Hapon.
Nihongo wa nai ne.
Ayan, sa mga Haponisa,
Ano, ego dake.
あ、そ
ayan.
Ego.
う。
Mm, ego dake.
これ多分日本じゃない。中国中国だね。
Ayan, may interpreter tayo dito kasama pero hindi natin siya pwedeng videoan dahil hiniling niya na ano.
いや、い いよ、オッケー。後でまた。いいわ。
Ego dake.
うん。
No. Japanese mo na yo. Korean no. Chinese ka. Tab.
そうだね。
ねえ。
English。だから English にしてた方がいいと思いますよ。
Mm, English din.
うん。
Cellphone niya kasi ayaw mag-Japanese.
あ、ここにあるのかな。
<laughs> Eh,
やっぱり。
一番下だっけ。
tapos cellphone, ang camera ko, pang, pang video ko, mumurahin lang din.
あとじ。
Eh, di dapat nagpapalit ka, kuya.
<laughs> Wala akong pambili eh.
Maganda. Paano yun?
Uh, ano,
Libre ano kikitain mo sa araw-araw?
wala talagang bayad yan. As in. Doon sa video ko panoorin mo, wala akong bayad doon. Ang bayad na lang nila,
Everyday.
ねえ。
subscribe.
Everyday.
Oo, araw-araw yan isa.
Eh, anong kinikita mo? Sa'yo to sarili mo.
Hindi, boundary lang.
日本語。
Eh, paano yun?
Pinakikita ko lang na hindi lahat na taxi driver, eh, ano,
Mm-mm. Kasi takot sila, ayaw na nila.
buhaya.
Kanina nga eh, two hundred yung inano, ayaw nila, gusto nila.
Oo.
Ano lang.
Kasi naman, magkano lang naman ang aabuti ng metro magmula dyan sa S M papunta ng Riviera Mansion.
Robinson kami galing ganun.
O, di ba? Magkano lang? Kasi para hindi lumaki ang metro mo, huwag kang dumiretso dyan kasi pagdating mo na Paura, matraffic dyan. Kaya kung gusto mong mapabilis, kumanan ka dito kasi M H Del Pilar.
Mm.
Ayan.
Dakara ay, tsaka, tsak, dak, ah, dakara. Kaya ayaw nila nila mag, mag-taxi kasi puro ano kasi hapon sila, laging sinasabi.
Ayan. Ayan ate, pag anong masasabi, kayong magparating sa kanya kasi hindi ako marunong maghapon.
Mm.
Anong panawagan nila sa mga taxi ng Pilipino?
Honest lang naman gusto nila, meter lang talaga. Kasi kusa naman sila nagbibigay eh, kung oo.
Hindi sila yung magsabi, magsalita.
Ne.
Ihapon.
話して、ね、話してだって、あの、みんなタクシーだって、あの、メーターじゃないでしょ。
Message sila.
わかん何を話せばいいんだよ。
Okay, message, message.
Ayaw nila.
Ayaw, bakit?
Kasi nahirapan sila magtagalog.
日本人の 皆さん、安 心 してください。
Hindi. Sa hapon nga, kaya ikaw nga magsas...
Oh, ayun na, nagsalita.
こ のタクシーは大丈夫ですよ。
Oh, nagsalita na si kuya.
あの、メータータクシーです。大丈夫です。
Oh.
いっぱい乗ってください。
Oh, yun.
うん、クヤ、優しい人ですよ。
Uh,
Mabait ka raw.
いやー、
ayan.
大丈夫。Japanese 観光で来てる人、ビジネスで来てる人、大丈
<laughs>
Sabi niya, oh, mabait ka daw.
夫ですよ。
Gusto daw nila yung taxi is meter.
う ん。
Yeah.
ちょっとメーター上がるの早いかな。
<laughs>
<laughs>
うん。
Hindi naman, for me, pinakikita ko lang yung ano, yung Pilipino kasi hindi naman pare-parehas.
あれね、メー ターのとこ見るじゃな いですか。あの、ちゃ んとして開けてないのは、ちゃんとネジ、
鉛とかあれがあるけど。
Kaya
Yeah.
いやいや、メーターのところにネジし、あの、封印してあるんですよ。
nawawalan sila ng tiwala.
うん。
封印開いてんのは気をつけた方がいいっていう。
だから、封印ってあのなんだっけ、ワイヤーと鉛の丸いやつ
Yeah.
そうです、そうです、そうです、そうです。
止めたの、それついてないこれ。
それがつ いてないですね。
Kaya para ano, maintindihan nila, bayad nila sa akin, mag-subscribe na lang sila para makita
外れて る よね。
Mamaya
nila yung
それはね、
sasabihin
video.
普通のこと全部チェック して
Oh.
kasi hindi sila marunong sa YouTube, YouTube.
る。すんなり言う か
Ah, hindi sila nag-YouTube.
Meron nag-YouTube.
いや、右のあの、
右側は、うん。
Napapanood nila yung mga ano natin dito.
うん。
Message in Japan, Philippines.
だけどそんなの簡単だもんね。
そう。
外してさ、で、遊びでそれやっていけば、そのく らいし、我々がしてる のはそのくらいのあれ。
Ayun na sinabi na ni Kuya na pag daw may mga Japanese dapat maging honest, meter.
Oo.
Natatakot kasi sila.
Hindi. Pwede akong, pwede nila akong kontakin every, <coughs> kasi araw-araw naman akong bumabiyahe dito. Pwede naman nilang kontakin yung mga honest na driver na talagang
違う。
Mm.
うん、いや、ちょっと
hindi tulad nung iba, talagang durubo pag nakita kasing foreigner ang pasahero, talagang hindi na gumagamit ng metro.
Mm.
Kaya tayo,
日本語になりました。なってないでしょ。
なって ないですでもなんとなく名前見て、それかなと思って聞いてみたら、まあ、一 応まだ英語なんですけど、
gagawin natin yung best natin sa Pilipinas na mabago yung tingin nila.
Ganun talaga.
大丈夫です。
Kaya minsan wala silang tiwala sa Pilipino.
<laughs> First, tanong mo first time nila ma-free ride.
Mm.
<laughs> Tanong mo sa kanila kung first time nila ma-free ride.
これシーマンになってましたっけ？あそこ に集まってるのシーマンの募集 のなんとか って言ってましたよね、
Mamaya na ano sila, na-amaze.
ああ、そうですか。
Kasi after COVID, ngayon lang sila umuwi ulit.
うん。今 日少ないけど、すごい
Dito?
Mm.
ですよね。
After four years.
Ulo, tagal.
これがホテルだよね。
Takot sila sa COVID eh.
Pero marunong naman sila sa English na.
Mm. Kausapin mo sila eh.
First time in free ride?
No, no first time.
No way.
いや、ん
Chigaw. That, ah, hajimete no tada, taxi.
Yeah. Every every day, every day, free ride one passenger only.
初めてだ。
Ah. For me is give your free ride
First time nila.
初めてはただな。
for today.
Oh, first time daw nila.
<laughs> Yeah, para makatikim sila ng ano yung hindi lahat
何
あ、これでもほら、ひゃ く、ひゃくちょっと行けば、
na hindi lahat na Pilipino durubo.
<laughs>
<laughs> Nakakahiya.
うん、行か ないね。
Taxi, tax, ne, taxi driver dorobushita ne.
あの 通りだもんね、もうね。
<laughs> Meter.
ああ。
Eh mga kabayan, medyo malayo pa, matraffic. Pag-ano muna tayo. Ayan sila. Ayan mga kabayan, bababa na sila. Malapit na bumaba. Sila yung ano natin, free ride natin.
ここでOK。OK ラン。
Ayan, ayan.
OK ランクや。OK。
Uy,
OK。
こ こ
marurunong mag
うん、OK。
ここだけ。
うん、もう歩ってすぐだもん。
matatag. No, go straight here.
あ、じゃあ行く か。向こうから待ってるか。
Yeah, okay.
大丈夫。
どうせそんな変わんね
Yeah. Ayan. One message only in the taxi driver
え。
for today.
Peace。
Anong masasabi sa dahil kayo naman?
何話してだっ て、ありがとう。
Yan, silang naging bahagi sa naging free ride ni Kuya.
日本人だからね。
<laughs>
日本人だって、ありがとうね。
ありがとね。Salamat po。
Oo, salamat.
Uh, thank you. Thank you.
Japanese talk やSalamat po はフィリピン人
Yeah. <laughs> At from
Mm.
ね。日本人はあ りがとうございました。
meter is off.
ありがとう。
Ayan. First time. Ayan mga kabayan, first time natin na
タクシー乗るときは derecho、kaliwa、kanan。
Mm.
kaliwa kaya.
ドライバーにはkaliwa。
カリは
<laughs> Ayan, kasi araw-araw
Kaliwa、kaliwa。
ダイヤモンド。
これ kaliwa ね、kaliwa。
ngayon simulan na natin na kahit foreigner ibibigay natin sa kanila ang free ride para hindi nila,
Kaliwa kaliwa。ダ イヤモンド。これなんだ。
ayan, ayan, tinuturo-turo niya
いや
Yung daan.
kaliwa kanan, ayan.
オフィス。オフィス。
Yung kasama niya hindi natin pwedeng videohan kasi interpreter nila ayaw niyang magpa-video.
えー、ノブ。カリワ。で、リビエラマンション。
ここはカティさんの昔のお店でした。
<laughs>
Ayan, Rivera Mansion.
オッケーラン。お、メーター切れてんな。
Ayan.
大丈夫か。
Hindi.
リビエラでオッケー。
Magpapasalamat.
Ito na, no? Ito.
あ
Oo,
さっきひゃくいちだった。
Oh, okay. Thank you for free ride only.
タイトル。
mm.
Sige ate.
Salamat
Kuya, yung bayad
Okay.
po。
nila ay hindi.
Walang bayad, wala. No. No payment, no payment, no, no.
No payment?
Yeah, no. Free ride only.
Yeah, yeah, no, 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 no.
No, I have no pro- no pay no payment from their video is free ride only.
Vlog
Yeah.
Ah, it's YouTube.
Okay.
Thank
Thank you.
Yeah, okay. Thank you, thank you.
you.
Salamat po. Good, good driver.
Salamat.
Good
<laughs>
Ah, first
driver.
Yeah.
time. Very nice. 日本人このタクシーに乗って。
<laughs> Thank you, thank you.
Goodbye. Thank you.
Thank you, thank you, thank you. Okay, okay. Ayan mga kabayan, tatlong hapon ang binigyan natin ng libreng sakay. Thank you, thank you, thank you. Okay. Ayan sila, ayan oh. Binigyan natin ng free ride. Ayan. Te, taxi ba? Ayan, tatlo silang binigyan natin ng free ride kasi ano, natatakot na yung mga Hapon.
Lagot ka, hindi mo binuksan si Juliet.
Natatakot na yung mga Hapon doon sa mga taxi kasi puro daw kontrata. Ngayon, binigyan natin sila ng free ride. Ayan mga kabayan, babay sa inyo dahil may pumalit na rin naman na pasahero sa kanila. Bali, blessing na din siguro. Pa-support na lang sa video. Babay sa inyo.